May papasok raw na bagyo guys. Sana kain yung isda kasi pag papasok yung bagyo kumakain yung isda eh. Yun. <laughs> Palalim yung tubig guys, so perfect time yan. Perfect time yan. B K K Raptor tsaka B K K Viper yung gamit nating hook. Tapos yung lure Chromo. Chromo, galing yan sa Shopee. Made in Indonesia. Try natin. Mm! Oh, sabit! Ah! G T guys. Tinamaan siya. Uy, pagkalakas talaga. Talagang strong. Uh, pagkasulid ng hila. Maraming bato yan dyan guys. Diyan niya pinunta. Alam na alam niya talaga. Ah, putol na. Hindi ako nag-aagis dyan guys kasi maraming bato dyan. Kaya dito lang ako nag-aagis kasi dito yung medyo pantay-pantay lang. Pumunta siya doon. Alam na alam niya. Wise yung mga G T talaga.
Good morning guys, lipat tayo dito sa ano, sa kabilang part ng Sabang. Yan. Nagpalit na ako ng reel dahil kiniskis yung ano ko, kiniskis yung reel ko ng G T sa bato. Kiniskis niya sa iyo, kiniskis niya yung line. So, kaya medyo mahaba yung mababawas doon, kailangan palitan, hindi ko pa na-check eh. Nagpalit na lang ako ng reel habang hindi pa ako nakapagpalit ng line. Try natin guys, dito lang tayo sa harap ng warp. Medyo malaki ang alon. Ito gagamit natin Biomaster. Pero pag hindi umubra kasi malalaki yung alon, malamang tutuwad to eh. Pag hindi umubra, papalit tayo ng ano, papalit tayo ng mga stick.
Uy, binira guys, ang laki. Binira. Uh! Sa pool, G T. G T guys. Aroy, na-unhook. Na, hindi pa. Andito pa. Uh! Andito pa. Uh! Andito pa. Unang cast G T. Unang cast G T guys. Unang cast G T. Hindi kalakihan guys. Ah. Whew. Bumagsak yung camera ko, G T on my first cast. <laughs> Ayos. Whew, thank you Lord. Shoutout sa'yo Master Ben. Whew. Wala lang akong gloves guys. Nakalimutan ko yung gloves ko. Sobrang kapura.
Kasama pa yan.
Marami ito.
Marami yan sila.
Oo. Yagyagin natin guys. Just pull out ako. Just pull out yata. Yun na, humina na. Huwag ka lang bumigay. Aroy, mapuputol to. Pero nanghihina na siya guys. Nanghihina na siya. Ah. Nanghihina na siya guys. Pag magkataon guys, ito ang pinakamalaking G T natin.
Putang ina, sama ako. Yun na ang pagkatapos niya. Yun na, natanggal na siya doon sa bato. Magpapakuha yata guys. Ah, ah, ah. Turo yan sa akin ni Boss R P. Hanap tayo ng magandang paglandingan nito. Ay! Uh! Ah! Dito meron. Black tip reef shark.
Ano yan?
Pating!
Patay!
Oh.
Huwag mo nang bitawan, mamagat yan eh. Ay, Jay! Bigot!
Hindi na makuha. Sakit lang.
Yan, hilahin siya ng buntot. Yan, Jay! Hilahin buntot, Jay! Yan, yan, Jay! Yan, ang buntot, buntot, buntot! Jay! Bilisan mo, buntot! Sige! Yun, sa tabi! Hila, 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 hila! Hila!
Ah! Bumalik na, bumalik na.
Hila ang buntot, Ding! Doon, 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 doon! Doon, sige! Hindi na yan maka...
Woo! Thank you, Lord!
Doon pa, doon pa! Hila, hila, ding!
Hindi na yan makakagat. Woo, thank you, Lord. Grabe, maraming salamat kay boss. Boss, ano pangalan mo, boss?
<laughs> Glenn, Glenn.
Glenn, kay tsaka kay Boss Alvin. Yan, mga taga-Sabang yan, guys.
Bitawan na lang natin.
Oh. Sayang lang hindi G T kasi kung G T ito, double digit sana. Unlock sana tayo ng grabing laki.
Bitawan natin. Tanggalin natin kawin. Angat mo lang dito. Nawala man. Para nawala man.
Okay lang yun, boss, meron yan. Malapit lang daw ako, boss. Mga ganyan lang.
Ah. This is huge. Hindi ko mahawakan guys.
Hindi, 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 hindi yan makano kagat sa ganyan.
Hindi ma oh, hindi makakagat. Mabigat tiyan niya. Grabe, Eastern Hunter. Eastern Hunter. Yan. Certified bag.
Hey, hey!
Grabe ito. Yung mga ilang kilo kaya ito?
May mga ano yan, fifteen.
fifteen.
Tao ba twenty, ganyan.
Mga twenty na no.
twenty yan.
Baka. Mga twenty kilos daw guys, sabi ni Bossing. Ang laki kasi. Grabe pagod ko. Ito na yung pinakamalaki nating shark sa shoreline na nahuli. Black tip reef shark. Ah. Hindi lang ako makapagpa-picture sa kanya ng maayos guys dahil ano to eh. Nangangagat.
Huwag lang kumpiyansa ha.
Kayang hilain guys. Sub twenty talaga.
Angatin mo lang, hindi hindi yan makano, twenty nga yan.
twenty.
Siguro twenty yan. Basta wala sa tubigan, hindi makakagat yan.
Yan.
Oo.
Kumamsa to, laking ulam na boss.
Ay. Yan. Okay, bitawan na.
Basta, sabi ko.
Okay.
Uy. Alis na. Ano siya oh?
Ayun na, kalis na. Ayun na. Magalis na yan.
Oo nga.
Yun na.
Ano natin na.
Yun na, yun na. Akala ko kumakain ka niyan eh. Akala, ak akala ko kumakain ka.
Thank you, thank you. Maraming salamat ha. Maraming salamat. <laughs> Grabe yung pagod ko guys. Maraming salamat sa mga nakasama natin. Hindi ko kaya mag-isa yun guys. Talagang nasa twenty kilograms talaga. Hindi ko mabuhat.
Malaki, sobra twenty kilos.
Kaya <laughs> bawi tayo, bawi tayo next time. Sana may G T pa. May humabol na G T guys, malaki. Hindi niya lang nakabkab eh. Mm, mm, uh, uh, G T! G T guys! Uh, uh.
G T! Yagyagin muli! G T guys! Aroy! Natanggal guys. Oh. Na-unhook pa. Sayang. Tingnan natin kung saan bumigay. Grabe. Kasayang. Umunat pala yung B K K guys. B K K umunat. Unat siya ng bahagya. Kagatin natin. Umunat si B K K. Yun na naman, mamsa. Uh, aray. Wala, natanggal. Ay, sayang guys. Kinain ulit. Hala, natanggal ulit. Ta, igit talaga, sayang. Nagpalit ako guys, dalawang Viper, Viper Z. Size two. Mas makapal-kapal yung ano nito katawan kaysa sa kuan. Yun. Kaysa sa Raptor Z. Sana dito tayo na makadali ng malaki. Strike tayo guys. Sayang hindi tinamaan. May strike. Buti hindi siya tinamaan. Kakagat yan guys, kakagat yan. Kasi hindi pa tinamaan eh. Hindi siya inabot. Ito na. Nagpalit ako ng maliit-liit guys. W T D or Walk the Dog. Tara natin, maliit-liit lang to. Top water din to guys. Ayan o, ayan laro nyo. Pero gagawin natin to fast retrieve to. Para tihaya, tihaya lang siya dyan sa ibabaw. Dito na tayo pupwesto kasi malalim na.
So maraming salamat guys sa mga nanonood hanggang dito. Marami pa tayong naging strike pero hindi na talaga tayo nakapasabit ng maayos. Hindi na natin napasabit ng maayos. Gawa ng yung isang, yung isa na unat. Bago dalawa hindi natin hook set. Talagang hindi para sa atin yun. So hindi na rin masama dahil nakapag-hook up tayo ng dalawa. Isang shark lang nga. Hindi natin pwedeng iuwi. Pero sobrang laki nun guys. Sa tingin ko lang ha, dahil hindi ko mabuhat. Sobra twenty kilos yun. Ito na naman ang isang nahuli natin. G T. Yan, hindi na masama dahil meron din kahit papaano. So bukas ng umaga guys, maagang maaga pa. Kasi kanina umuulan eh, kaya hindi ako nakapaaga ng maayos. Bukas ng maaga, tirahin natin ulit. <laughs> Tirahin natin maaga to guys. Kasi umuulan lang kanina eh, hindi ko lang alam na mababasa rin pala ako ng alon. Kung nagpalit ako agad ng Viper, baka nakuha yung dalawang pasabit natin patama. Kaya guys oh, marami na rin siyang naging sugat. <laughs> Oh. Yan. Yan ang ginamit natin pain. So kita-kits tayo next episode guys. Hunting pa rin tayo, hunting. Hindi tayo titigil hanggat di tayo makakapagland dito ng halimaw. <laughs> So kita-kits sa next episode guys. Maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Kay John Ray Balag, yan, updated yan lagi. Tsaka kay sa Ilocos Angler, kay Boss R P, kay Papa Mako, ng si Paulo, Paulo Concepcion, si Brian Pacleb, si Master Arnold, tsaka si si Doc. Yan, salam, yan, maraming maraming salamat. <laughs> So kita-kits sa episode guys. Sa ganito na lang, babush.